Pagod ka sa trabaho, sampung oras kang nagbubuhat, naghahalo ng semento, nagkukubkob sa ilalim ng matinding sinag ng araw. Pagkatapos ng lahat, matutulog ka na lang, di ba? Kaso, sa construction site. Pero teka, safe ba yun? Hi, ako nga pala si A C at isa akong health and safety officer na nakabase dito sa Pilipinas. At sa episode one ng Bawal Pero Ginagawa, pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-normal pero pinakadelikado na gawain sa construction industry, ang pagtulog sa site. Yes, bawal yan. Pero ginagawa. Okay, okay. So baka nagtataka kayo, bakit bawal? Well, for some reason. Number one, unsafe environment. May mga scaffolding dyan. May iba natutulog pa nga mismo sa scaffolding. May mga power tools. May mga moving equipment. May mga open pits. Kahit tulog ka, nandyan ang danger. Pwede kang masagasaan ng equipment. Pwede kang mabagsakan ng mga loose items. Pwede kang masuffocate sa isang lugar. Kasi minsan, aminin nyo na, naghahanap kayo ng malilim, madilim na lugar pag sa oras ng tulog. Well, sino ba namang hindi? Ang hirap na yung matulog ng maliwanag, di ba? So, pwede kayong masuffocate doon. Delikado. Ano pa? Pangalawa, health hazard. Walang maayos na tulugan. Lugar pahingahan. Prone kayo sa mga exposure ng mga harmful environments like heat exhaustion, dehydration, at mga skin diseases. Kasi sino ba nagme-maintain ng tulugan dun? Minsan dadaanan na lang yan. Hindi natin sure. Siyempre guys, hindi naman kasi ito design para tulugan talaga. Kasi yung construction site ay lugar pagawaan. So, walang maayos na ventilation, walang proper bedding, walang privacy. Kaya nga, kung mapapansin nyo, pag may nahuhuli tayo mga tao natutulog sa site, ano, di ba? Minsan nakanganga pa, minsan hindi maayos ang pagkakahiga. Minsan yung mga natutulog sa site, nagreklamo, masakit ang katawan pagkagising. Kasi nga, hindi maayos ang lugar kung saan sila natutulog. Pangatlo, siyempre, legal issues. Under DOLE D O thirteen at sa O S H standard, hindi dapat ginagamit na tulugan ang mga work site. In short, wala dapat natutulog dun sa work site. Walang tumitira dapat dun sa work site. Bakit? Kasi kung may aksidente dun sa lugar pagawaan, mananagot ang employer kahit na hindi oras ng paggawa. Basta may nangyaring aksidente sa mismong lugar pagawaan, liable pa rin ang employer. Imagine mo, off-duty ka na pero nandun ka pa rin sa loob ng danger zone. Sabihin na natin na liable ang employer. Pero isipin mo rin naman yung mga taong maiiwan mo o maaabala dahil sa ginawa mo, dahil natulog ka lang dun sa loob ng construction site. Eh, yun naman pala. Ang dami naman palang dahilan kung bakit bawal. Pero Bakit naman natin ginagawa? Well, maraming reason. Number one, malayo yung uuwian. Number two, walang boarding house na provided. Ibang mga manggagawa, naghahanap lang talaga ng trabaho. Kaso, dahil malayo at walang trabaho no sa lugar nila o sa probinsya, ang ginagawa ng iba ay pumupunta sa malayo para makahanap lamang ng trabaho. Pangatlo, ubos na ang pamasahe. Yung pera na dapat gagamitin sa pamasahe na ibibigay na sana, naiaalat na sa ibang lugar. Nakakalungkot pero ito yung madalas talaga pangyayari sa construction site man o kahit sa mga manufacturing industries. Siyempre yung pinaka-reason din kung bakit doon na lang din natutulog sa mga construction site, eh meron naman kasing pasok kinabukasan eh. Dito na lang matutulog. Guys, para makatipid lang talaga. Yun talaga yung rason kung bakit mismo natutulog sa mga construction site. Maliban na lang sa hindi pinauwi ni misis. Yan, tayo dyan. Sa gusto ang makatipid ng pera at oras. Kasi instead na magpapahinga ka na lang, ibabiyahe mo pa eh, di ba? Ang ilagay mo sa alanganin ay ang lugar mong pagawaan, ang employer, ang sarili mo, pati ang kapwa mong manggagawa. Di ba? Ang selfish. Okay. So, ano naman ang solusyon na pwede natin gawin? Para sa mga employer, well, importante na mag-provide kayo ng mga temporary shelter. Lalo na kung yung mga ina-hire nyo ay mga nasa malalayong lugar. Guys, admit this. Yung mga gusto talaga ng mga employer minsan, yung mga taong nasa malalayong lugar. Bakit? Kasi ito pa yung nakikitaan nila ng merong pakialam sa trabaho. Umamin kayo, totoo naman talaga yung sinasabi ko. Minsan din, ang gusto pa ng mga employer ay yung mga taong gipit na gipit na sa buhay. Kasi ito yung mga tao merong dedikasyon sa trabaho at kagustuhan lamang nitong kumita. Kaso kung ganoon naman, ang paraan ng paghahanap niyo ng mga manggagawa, eh bigyan niyo naman din sila ng konting konsiderasyon. Yun nga, mag-alok ng temporary shelter para sa mga manggagawa ninyo. At eto guys, no, make sure lang na yung temporary shelter na gagawin ninyo, eh syempre, malayo dun sa danger zone. Di ba? Naglagay ka ng temporary shelter, kaso nagmagna naman sa ilalim ng construction, di ba? Kinawawa mo naman yung mga manggagawa mo, grabe ka naman. Para naman sa mga manggagawa, know your rights at don't be afraid to report unsafe sleeping arrangement. Yung tipong nakakawawa ka na talaga ng employer mo, yung tipong wala talagang lugar para pahingaan sa lugar na tinatrabahuhan mo, tulungan mo rin yung mga supervisors, yung mga kapwa mong manggagawa na i-report yung mga ganong pangyayari. Kasi ikaw yung nasa battlefield eh. Ikaw yung nakakaalam kung ano ba yung mga nangyayari dun sa lugar. At para sa mga safety officer, magkaroon ng regular night inspection. Ano to? Eh, siyempre, pagka nasa construction ka, minsan twenty-four hours yan o dalawang shifting. O siguraduhin mo rin naman na makikita mo rin yung night shift. Baka kasi mamaya, merong empleyadong nananatili sa isang work area tapos ang ginagawa lang pala niya ay natutulog. Tapos nasa delikado pang lugar, di ba? Siguraduhin mo rin na meron ka rin policy at guidelines para sa mga manggagawa at susundin ito. At siguraduhin mo rin na yung policy at guidelines mo ay approved at nakanote ang management. Kailangan alam nila to. Hindi ko na kailangan pang i-stress kasi nasa mga previous na usapan naman na natin, di ba? At syempre yung pangatlo, kailangan magkaroon ka ng accurate incident reporting. Sample natin, meron kang nakitang tao natutulog, huwag mo lang picturean. Gawin mo rin ng report. Bakit? Kung meron ka ng policy, meron ka ng guidelines, na sinabi mo bawal matulog dito sa lugar na to kasi delikado, at meron ka pa rin nahuli, kailangan papicture mo to kasi ito yung backup mo bilang isang safety officer. Documentation, pinaka-importante sa lahat. So yun lang. Question, may ganito ba sa site nyo? Meron bang natutulog sa tabi ng concrete mixer? Sa ilalim ng truck na sira? Sa loob ng excavator? Sa ilalim ng scaffolding? Yung tipo nagtatayo pa o naglalagay pa ng higaan mismo? O yung duyan? Meron bang barracks sa inyo? O yung barracks nyo ba may proper ventilation and lighting? Maaari bang mag-support ng buhay yun? Meron bang proper na C R o liguan? Safe ba kayo dun sa barracks ninyo? Okay, comment down below. Ano ang nakita mong bawal pero ginagawa? At kung gusto mo pang ipalaganap pa ang kaalaman, ishare mo ito sa kakilala mong nasa construction. At syempre, huwag kalimutan mag-like. At kung di ka pa nakasubscribe, please subscribe para ma-notify ka. Dahil ang susunod natin pag-uusapan ay ang nakatsinelas sa trabaho. Bawal, pero ginagawa. Tandaan niyo lang, ang safety hindi lamang sa inspection, para ito sa buhay. Kaya sa susunod na pagkikita, magkita-kita ulit tayo sa Biyernes. Paalam.